Hi guys! Hello! Welcome to my vlog. Ang tagal ko ulit nag full vlog. Welcome sa aking mga ginagawang video po dito sa Bigo Live App. Alam niyo naman kung bakit ako nagvi-video is isa po tayong agency manager po ng Good Deeds Agency. Okay? So, marami kasi ngayong 2025 ang pumasok po, nag-apply, gustong magtrabaho dito sa Bigo Live App and pumasok sila sa Good Deeds Agency and ang daming mga bago na nababan, ang daming mga user na nababan agad, ang dami agad, ang dami. Hindi, ano ba yun, kaka-live pa lang ngayon, magta-try pa lang mag-live, ban kagad, wala pang ginagawa sa live, as in wala pa isang minuto, ban agad, wala pang 5 minutes o 1 hour, ganyan, ban kaagad kayo, mga bagong user. So, ayun, yung video na to is para hindi nyo makaligtaan ano yung mga bagay na gagawin nyo bago kayo mag-live. Dapat alam nyo to kasi guys, hindi kasi kayo kikita sa pagbibigo kung gagawin nyo yung mga bawal. Kaya nga sinabing bawal kasi bawal. So bakit natin ginagawa yung bawal? Eh kasi bawal nga, 'di ba? So pag sinabing bawal, bawal, bawal eh. Kaya wala akong magagawa kundi is sabi ko mag-create ako ngayong 2025 na bagong update. Kasi ngayon guys, is may update si Bigo na hindi pa alam ng mga user, mga bagong update nung kung bakit tayo nababan na kahit user lang tayo, kahit matagal na tayong user sa Bigo Live App, nababan kayo kahit na may 10 million kayo dyan, 100 million kayo sa Bigo Live App, yung mga beans na receive nyo, kahit na ganyan na yung karami is nababan pa rin kayo. Kahit ako, nababan pa rin ako kasi hindi ko nga alam yung mga bagong bawal ni Bigo Live App. So for today's video, ayun na nga, is ito na nga, i-update ko kayo sa another bawal, okay? So, sa lahat ng mga bagong user, huwag kayong mag-alala kasi from bagong user to pioneer host, na matagal na host, is nandito na lahat yung dapat yung malaman. And kung gusto nyo matuto about sa apps, huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe kayo pag may natutunan kayo dito, pag kahit nasa ang influencer kayo, nag-share ng knowledge sa inyo, at may natutunan kayo, huwag nyo kalimutan i-click yan, o i-click nyo yan, okay? Mag-subscribe naman kayo kasi yan yung magiging help isang content creator na magkaroon ng idea, ganyan. Yung ibalik nyo sa amin is mag-subscribe kayo, mag-like kayo, mag-heart kayo, mag-comment kayo ng salamat master, ganun. <laughs> Iba kasi dito, hindi makaramdam. Alam nyo ba, hindi porke nagko-content kami dahil lang sa gusto namin kumita. Oo, isa na yon. Pero ang isa kasi rin na gusto rin namin marinig na content creator dito is talaga bang na-appreciate nyo ba talaga kami? So, para mag-continue pa ba kami sa ginagawa namin? Mag-comment down below kayo ng appreciation lang na thank you po, master. Ganon. <laughs> Master! Basta, small things lang. Kasi ako kasi, ako undersure.
Ako kasi yung tipong, ano, pag may natututunan ako, kahit nasa ang content creator ako, ang binabalik ko dyan is nagko-comment ako, nag-heart ako. That's how I appreciate those content creators. Kaya that ganun din ginagawa nyo. Okay? <laughs> So, okay, ito na. May listahan ako dito para hindi tayo paulit-ulit. Ang dami niyan, oh. <laughs> So, ayun guys, number 1. So, magpapakilala muna ako ha. Good Deeds Agency Manager po ako ng Good Deeds Agency, okay? So, bakit ko ito sinishare is para rin sa mga bagong user, bagong followers ko, subscriber ko, and sa lahat ng mga bagong pasok dito po na Bigo host sa aking agency, okay? And ginagawa ko to, bakit? Siyempre, para hindi na ako mag-chat ng malala. Aabot kasi hanggang Mars kung i-chat ko. Kaya manood na lang kayo at mag-subscribe para pag nag-subscribe kayo, updated kayo sa akin sa lahat ng mga video na kinikreate ko, lalo na yung mga tips na ganito, okay? So, dapat alam nyo to kasi ngayon 2025 is marami talagang bawal na sa Bigo na bago, okay? Number 1. So, kung ikaw ay bagong user ka ng Bigo Live App, dapat alam mo yung mga bawal sa Bigo. Huwag ka muna magla-live. Alamin mo muna kung ano yung mga bawal sa Bigo. Okay? Kapag bagong user ka, aralin mo, alamin mo kung ano yung mga bawal sa Bigo Live App. Hindi yung magla-live ka lang tapos magko-complain ka. Ang dami nitong beses na nag-ano sa amin, nag-PM sa akin, nag-chat sa akin, na ma'am, ban agad ako, hindi pa nga ako nakakapag-live ng ilang minutes, ban agad ako. Kasi hindi nyo kasi inaalam, inaaral kung ano yung bawal sa Bigo Live App. Parang ano lang yan eh, para pumasok ka sa lahat na kahit anong klaseng trabaho, di ba? Meron at merong bawal, di ba? Dapat inaaral mo yun. Hindi lang dapat kung nasa employee ka or hindi ka man nagbibigo, di, dapat alam mo yung mga bawal sa papasukan mo kahit anong klaseng trabaho. Hindi yung sabak ka lang ng sabak, B. That inaalam mo rin yun, okay? Para lang yan sa mga bagong user.
Walang Agency.
Alam nyo ba, pag under po kayo ng isang agency is mafe-free and ban kayo sa Bigo Live pag naban kayo. Kapag wala kasi kayong agency, sayang yung account nyo, hindi maa-unban yun. Pero na lang kung mag ano kayo, gagastos kayo. Number 3, hindi kayo pumupunta sa mga orientation. Alam nyo ba, napakahalaga ng orientation sa isang Bigo host. Kasi dun nyo malalaman yung mga dapat yung gagawin sa pagbibigo nyo, mga dapat yung matutunan, ano yung rules ng agency, anong rules ng family, anong rules ng pagbibigo. Lahat ng mga dapat nyo malaman about sa Bigo, dapat pumupunta kayo sa orientation. Like ako, dito sa agency, sa Good Deeds Agency, may orientation ako palagi every Tuesday. Hindi ko man magawa yan ng this week, next week, or third week, ganyan. Basta may orientation ako palagi dyan. Kung gusto mo masundan ako sa orientation ko during live sa Bigo Live App, i-follow mo ako, Jenny24, Bigo ID ko. Punta ka sa apps mo. I-search mo yung Jenny24, J-E single N. Single N ha.
NY 2024. Ayan, Jenny24. Guys, huwag kayong mag-alala kasi alam nyo ba, unique ang Bigo Live app. Sa Bigo Live app ka lang makakakita na hindi gagayahin yung Bigo ID mo. Okay, di ba? Kunyari sa Facebook, mag-search ka lang ng Jenny Olimba, napakaraming lalabas na Jenny Olimba. Dito sa Bigo Live app, i-search mo lang yung Jenny24. Ako lang po ang nag-iisang user ng Jenny24. Ganyan ka-unique ang Bigo Live app, okay? Kaya malalaman mo kung sino yung scammer dito <laughs> na nagpapanggap. Kasi nag-iisa lang po ang Jenny24. Yan ang nagustuhan ko sa Bigo Live app. Napaka-unique, okay? So, pumunta kayo sa mga orientation nyo, okay? Tas ito pa, hindi uma-attend ng orientation, kanina hindi uma-attend ng orientation, ngayon naman meeting. Guys, kasi dito sa Good Deeds Agency, may monthly meeting kami. Ganto yan. Kapag nagpa-meeting ako kasi palagi is once a month lang kasi may orientation na ako every week, diba? O, every week na tayo nagkikita, may once a month pa tayo na meeting. Yung meeting na yan, ayan yung problema. Pinag-uusapan namin kung ano yung problema namin last month. Kung December 24, papasok ngayon si January 2025. Yung pag-uusapan namin yan is ano yung problema na last month, pag-uusapan natin this month para aayusin. Ganun ako mag-meeting, oh my God. Kaya kahit na ano, kahit na sinasabi nila, "Ma'am, bakit mo pa sinasabi ganyan-ganyan?" Kasi ganun masosolve yung problema. Kunyari, last month, eto, ganito yung ginawa ng isang host, yung jowa niya, yung sahod niya, ATM niya, ATM ng jowa niya, yung nilagay niya. Nung December 2 ha, example lang to ha, December. Oh guys, December, yung jowa, GCash ng jowa niya is nilagay niya sa Bigo Live app, doon niya pinapadala ang sahod. Eh, naghiwalay sila. So, ngayong January, in-apply ko siya, nag-meeting kami. So, ayun yung mga simple ina-advise ko na every kung ano yung pag-uusapan natin this month, ano yung problema last month. Ganun ko sinusolve, guys. Kaya dito na kayo sa Good Deeds Agency. <laughs> Kasi marireveal dito kung ano yung problema last month, isusolve, paplantsahin, aayusin, hindi gagawin next month. Ganyan ako mag, ano guys, ganyan ako mag-meeting. Kaya wag niyong ulit-ulitin yung pinagagawa niyo rito kasi pag-uusapan, pag-uusapan kayo every meeting na, oh, pero hindi ako nagme-mention ng pangalan ha. Sinasabi ko lang na etong si host magaling. Yung sahod niya lang naman is pinapadala niya sa jowa niya. Eh, nag-break sila ngayon. Kaya wag niyo tong gagayahin na wag kayo magjojowa na yung ATM nila is nakakonect sa Bigo nyo kasi wala, yung sahod nyo, ganun yung mangyayari pag naghiwalay. Hindi binigay nga nga. Oh, di ba? Magaling. Ganun lang ang sinabi ko, wag niyo gagayahin. Yung meeting and orientation, pag pinagsama mo yan, is may free tanong kayo. Walang bayad magtanong. Pwede kayong magtanong na, "Ay ma'am, pwede niyo po bang i-explain yung ganto, yung policy 6, policy 5? Ma'am, ano po ba yung mas magandang rules, yung gantong policy 5 o policy 6?" Mga ganyan ba? "Ma'am, paano ba yung mas madaling kunin yung sahod? Sa ATM ba or by GCash?" Guys, pwede kayo on the spot magtanong doon. Kaya uma-attend dapat kayo sa mga orientation and meeting kasi napaka-importante yan.
Hindi lang sahod yung pinag-uusapan dyan. Ano pa, magiging updated kayo about sa Bigo Live app. Oh guys, may katulad niyan, may bagong rule sa Bigo Live app. Updated kayo monthly. O, di ba? Kasi guys, ang meeting na yan, hindi yan para sa aming mga manager, hindi yan para sa amin, B. Para yan sa inyo. Tapos number 5, ito guys ha, dapat inaaral nyo rin yung mga bawal sa Bigo Live app. Hindi yung parang ano, yung parang lutang kabe, parang kakamiting lang ngayon, nakalimutan mo na kagad. Dapat tinatandaan nyo rin yung mga yon. Kasi guys, kayo yung magla-live. Magla-live kasi kayo eh. Kayo yung gagawa ng ano eh. Kayo yung gagawa ng sahod nyo rito. Kayo ang mag-aayos kung ano yung gagawin nyo sa live. Kayo yung ano eh, kayo yung laging nasa live. Kayo yung nandun lagi nasa screen. Dapat tinatandaan nyo yan. Lagi kayong, naku, matandain. Kasi kapag lagi nyo nakakalimutan, eh bawal to eh. Ano yung dadahilan natin sa Bigo Live app? Oh, ba na naman yung host mo? Hindi ba to natatandaan? Paulit-ulit tayo, B. O, di ba? Huwag tayo paulit-ulit. Hindi porke free unban kayo, magpaulit-ulit na kayo. Parang para tayong sirang plaka dito, B. Ano? Dapat tinatandaan nyo lahat ng mga tinuturo ng mga agency manager nyo, ng mga admin nyo, o kung nasa ang underman kayo na agency. Okay? Tandaan nyo lagi. Tapos ito pa, number 7, hindi sumusunod sa mga community guidelines, guys. Okay, ganito yan. Yan. Ito guys, number 1 na number 1 sa Bigo is bawal ang gambling, pagsusugal, okay? Oh, ma'am, hindi naman po ako, meron ito eksena. Ma'am, hindi naman po ako nagsusugal. Ma'am, bakit ako naban ni Bigo? Eh, yun pala, nanonood pala siya ng, ano, ng YouTube sa Bigo Live App. Eh, ngayon nag-commercial. Dumaan, ito guys, sa bago to. Eh, dumaan, di ba pag nagko-commercial sa YouTube, di ba? Eh, may commercial na sugal, ganyan-ganyan. Eh, ngayon, nahagip ng camera ngayon sa, habang naka-live ka ngayon sa Bigo, eh, biglang naka ano ka pala, naka-YouTube ka. Kahit sabihin natin background lang yan, nahagip yan, may TV. Kasi ganito kasi nangyari sa kanya, may TV siya sa likod, tas nagla-live siya, eh, di ba nagko-commercial nga ng mga sugal-sugal, nahagip yon. O, hindi nga ikaw yung nagsusugal, pero nahagip naman dun sa likod mo. Okay? Kasi yung commercial sa YouTube, at saka may nagsusugal man dyan, nagtotong ito, nagbibingo, kahit na hindi yan sa TV, basta nahagip ng habang nagla-live kayo, mababan kayo nun. Oo nga, hindi nga ikaw yung nagsusugal. Ma'am, hindi nga ako nagsusugal, di nga po ako marunong magsugal. Wala naman ako sinabing nagsugal ka. Ang problema, ikaw mismo ang may problema kasi nagpe-play ka ng YouTube, alam mo nagko-commercial yan ng sugal. O, dapat hindi nyo ginagawa yun. Dapat wag na kayong magpa-YouTube, YouTube dyan kasi hindi nyo makokontrol yung commercial na papasok dyan sa YouTube. O, bawal yung bata. Ma'am, wala pa po akong anak. Paano po ako naban? Eh, wala naman pong bata sa live. Eh, yun nga eh. Nanood ka ng YouTube, nag-commercial ng Pampers, ng diaper. Alam mo, bawal ang minor sa Bigo Live app. Guys, matagal nang bawal ang minor sa Bigo Live app. Ang problema kasi natin, nanonood-nood pa kayo dyan ng YouTube. Tapos, pag nahagip ng commercial, hindi nyo makontrol yan, B. O, nahagip nga, hindi ka nga Pati nga yung mga tawag dito, yung alak, hindi ka nga umiinom. Ma'am, naban ako. Ang OA naman ni Bigo, naban ako. Hindi naman ako umiinom. Eh, binag-YouTube ka, be. Na din nakita doon sa commercial na may alak na pinopromote, be. GSM Blue. Oh, hindi ka nga umiinom, pero yung commercial nga doon, nakita nga doon. O, di ba? Yun guys, yung mga bagong ano ni Bigo Live app. Eto pa ha, yung mga minor na umiiyak sa live, kahit hindi sila nakikita, nababan po yan. Okay, marami po akong host na single mom. May marami akong may anak na host na single mom, bata pa, may anak na, ganyan-ganyan. Hindi nila mapigilan na yung anak nila is pumunta, hindi nila makontrol yung bata pumunta sa live. Yes, ganto yan. Kung ayaw nyo pong maban sa Bigo Live app, hindi nyo mahit yung mga community guidelines dito, gumawa kayo ng paraan. Kasi guys, that's the only way. Kasi kung hindi natin makontrol yung mga bagay na nakakaban sa Bigo Live, wala kayong, hindi kayo magkakapera dito guys. Hindi nagbibiro si Bigo Live app sa mga rules. Rules is rules is rules. Bawal is bawal. Pag bawal, wag gagawin kasi nga bawal eh. Kaya nga bawal yan kasi bawal yan. Ba't mo ginagawa yung bawal? Ma'am, accidentally lang naman yun. Ma'am, hindi naman sinasadya. Oo nga, accident. Eh, hindi naman ako yung may-ari. Be, manager lang ako dito, be. <laughs> Okay, manager lang ako dito. Oh, alam mo naman na bawal, but ayun nga yung mahirap eh. Nagpapakampante kayo. Guys, kung ako sa inyo, single mom din ako nag-umpisa dito sa Bigo Live app. Talagang ang ginagawa ko, pinapatulog ko muna talaga si Shark. Isipin mo, 3 years akong 3 years kong talagang tinago-tago yung anak ko na hindi ko kinakahiya yung anak ko. Ah, kasi nga bawal nga sa Bigo Live app eh. Yung bata eh. O ngayon, pati yung pag-iyak ng bata kahit hindi nakikita, nababan na. Kung ako sa inyo, bigyan nyo sila ng komportableng area or tulog sila, mas okay. Or ipabantay nyo, gamitin nyo yung mga tao dyan sa bahay nyo, yung magulang nyo kung walang ginagawa, kapatid nyo, pabantay nyo, igala nyo, or pupunta nyo muna sa tita nyo, kamag-anak nyo, whatsoever. Gamitin nyo yung mga taong alam nyo nandyan sa lang sa paligid-ligid nyo, pabantay nyo yung anak nyo. Kung gusto nyo talaga i-push yung pagbibigo, that's the only way. Eto pa, wag nyo guys pag-uusapan yung mga, yung ano, alam mo naman dito, B, syempre wala naman ditong bata sa live, hindi din natin mapigilan yung pagtatapik ng ano, yung SEX, o wag natin ituloy yan, basta SEX na yan. Guys, wag niyo nang pag-usapan yan, okay? Wag itapik, wag i-voice out, nag-uungol-ungol, ganyan, parang ewan. Ayoko siyang banggitin dito, basta bawal siya, wag siyang pag-usapan. Hindi yan pwede sa pagbibigo, okay? Bawal yan, bawal nga rin dito yan eh. Sana wag akong ano, di ba? <laughs> So, ayun. Tapos guys, ito naman yung mga gun toys yan, still bawal pa rin yan. Yung paninigarilyo, bawal pa rin yan. Kahit laruan pa yan, sabihin na, OA naman ni Bigo Live Up, ganyan-ganyan. May nagsabi pa talagang ganito, binengga ko talaga. Sabi ko, hindi yan pinagbabawal, bi. Kahit laruan yan, bawal yan. Bawal talaga yan, kahit laruan yan. Alam nyo, Hindi ako nakikipagtalo palagi sa mga host ko, sa mga nanonood dito, sa mga nagko-comment dito sa mga video ko. Hindi ako nakikipag-away sa inyo. Ina-explain ko lang na kahit laruan yan, bawal yan. Okay? Ma'am, hindi naman totoong laruan yun. Oo, dinidepensa mo. Ikaw kaya lumaban, magpaglabanan sa admin ng Bigo. Alam niyo, bawal yan. Kahit katulad niyan, nakailang video na ako ng mga bawal sa Bigo Live. So, lima na siguro. Ito lang yung updated ngayon 2025 kasi gusto ko kayong i-update. Bawal nga sa Bigo Live app. Huwag nyo nang ilaban kasi bawal nga. Ba't kayo nagtutoygan-toygan? Bawal nga. Okay, kahit laruan lang yan. Bawal yan. Kahit laruan lang yan na sigarilyo, bawal yan. Kahit laruan lang yan na alak-alakan, bawal yan. Kahit anong dahilan pa yan, basta yun yun, bawal yun. Kahit fake yan, bawal pa rin yan ipakita sa live. Mababan pa rin kayo. At saka yung sex conversation, bawal yan. Kahit magchatan lang kayo sa Bigo Live app, bawal yan. Kahit i-topic yan sa live, bawal din. Okay? Tsaka yung mga picture nyo ng mga nude, sobra. Sobra na talaga. <laughs> Bawal din po yan. Oo na, sexy ka na, be. Hot ka na, be. Doon ka na lang sa Facebook magpo-post-post. Pero sa Bigo Live app, hindi mo siya pwedeng i-profile, hindi mo siya pwedeng i-post doon. Mababan ka. Okay? So, ayun yung mga community guidelines. Tapos number 8, okay, ang daming community guidelines, no? Number 8, ito naman. Hindi nakikinig sa mga agency manager. Oh my God, guys, alam nyo ba? Nag-hair extension lang ako dito. Pero kung hindi ako nag-hair extension, makikita nyo talaga yung mga puti-puti ko dito na buhok talaga. Alam nyo ba, nakaka-stress na yung ibang host dito. Hindi naman ako totally nai-stress. Mga parang very light stress na lang. O very light na lang. <laughs> Very light. Hindi kasi guys, yung iba kasi dito, patawa-tawa lang ako dito. Pero hindi pala sila nakikinig kahit na nag-orientation na kami, nag-meeting na kami, nag-send na ako sa GC ng araw-araw, maya-maya, ganyan. Hindi pala siya enough. Alam niyo kung bakit? Hindi talaga sila nakikinig. Parang feeling ko tuloy, hindi kayo interesado sa ginagawa nyo. Kasi alam nyo ba guys, nakakapagod na paulit-ulit ka sa GC, tas nababan naman sila. Yung pala hindi nila tinatandaan, hindi pala sila nakikinig. Di ba? Ang saya-saya. <laughs> Guys, 35 na ako. <laughs> Tumatanda na ako. Hanggang kailan kayo <laughs> makikinig sa akin? Diyos ko. Thank you nga pala sa lahat ng mga bumati sa akin. So, ayun lang guys. O, di ba 24 lang kahapon, 25, trabaho agad tayo. O, walang birthday-birthday dito na. Isang linggo birthday, hindi. 25 ngayon, mag-ano tayo, mag-content tayo ngayon. O, di ba? <laughs> Ang saya-saya. So, ayun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Okay, wag niyong kalimutan sana yung mga tinuturo, ina-advise na binibigay. Kahit naman dito sa YouTube channel, pag nanonood kayo, tandaan nyo lang kasi, guys, itong mga sinishare ko rito is still nag-work ako sa Bigo Live App and still ina-update ko pa rin kayo and still nangyayari yan. Kahit mag-live ka lang ngayon, yung mga sinasabi ko, gawin mo yan, mababan ka. O, di ba? Sino kawawa? Ikaw. Sino hindi magkakatrabaho? Ikaw. Sino hindi magkakapera? Ikaw. Sino hindi ba makaka-live? Ikaw. Ako, makakapag-live ako. Kasi alam ko yung Ay nako, wag kayo masyadong kampante guys sa mga bagay-bagay, okay? Masyado kayong kampante. Walang malakas, mahina sa Bigo Live App kung ginagawa mo yung bawal kahit napakarami mong beans at may ginagawa kang bawal, mababan ka. Ganun lang yan, mapabago, luma, or matagal ka na user sa Bigo Live. As long as ginagawa mo yung bawal, mababan ka. Sino ka ba? <laughs> Ganun lang yun. Aba, napakaangas mo ah. Di ba? Sino ka ba? <laughs> Gusto ko yun ah. <laughs> So, ayun. Kaya makinig kayo sa mga agency manager nyo. Kasi kawawa kayo. Hindi kami ang kawawa dito kayo. Okay? Tsaka bawal dito guys, pag-usapan ito guys ha. Last na, last na to. Ito, bawal pag-usapan guys yung mga anak natin. Oo, gusto-gusto natin mga mami pag nakaka-encounter tayo ng mga ka-mami, mga ka-single mom, mga ka-daddy, mga daddy, or mga parents na dito. Oo, hindi natin maiiwasan na nag-uusap-usap pag-usapan yung mga anak natin. Ay, magba-birthday na yung anak ko. Magpa 5 years old na siya. Ay, magaganto na siya. Ay, punta ka sa birthday. Huwag nyo nang pag-usapan yan sa pagla-live nyo. Kahit naka-multi kayo, kahit naka-solo live kayo, kahit naka-ganyan kayo, marami kayo sa live. Or masyado na kayong, ano, wala na kayo mapag-usapan. Huwag niyong pag-uusapan yung mga bata dyan. Kasi bawal na bawal silang pag-usapan. Mag-invite na lang kayo sa FB, sa Messenger. Pero during live, sa mga chat, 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 kahit chatan sa Bigo Live, huwag niyong pag-uusapan yung mga bata, guys. Kasi bawal nga sila, guys, sa Bigo Live pag-usapan, marinig. Alam niyo naman yun eh, yung mga bawal, guys, sa Bigo Live App. Dati pa naman to, hindi ko alam ba't ginagawa niyo pa. Kaya ina-update ko na lang kayo ngayon 2025 talaga. Kasi alam nyo ba, hindi biro guys yung pag nababan kayo dito guys. May na-host ako na ban dito ng 1 week. May na-host ako na ban January pa until now, ay December pa until now, ban pa rin. Kasi meron siyang 1 month ban. Okay, hindi siya na-unban ng SBIP, hindi siya nababan ng agency points, hindi ay ng agency, hindi siya ganun. Talagang ano, talagang ganun na talaga yung ano dito. Kaya mahigpit na rin si Bigo sa Bigo kasi ang dami na rin hindi nakikinig. Kaya naghihigpit lalo kasi syempre paulit-ulit napapagod din yung mga tao. Ah, hindi ka nakikinig. You're so much comfortable of what you are doing na alam mo naman na mali. So kung ako si Bigo, ay ba, iban talaga kita. <laughs> Okay, hindi ako kumakampi sa Bigo Live App. Dapat lang. Kasi dapat lang kayo i-ban kasi hindi kayo nakikinig. Aba, guys, nakakapagod. Paulit-ulit tayo dito. Ano kayo? Hindi kayo, ano ba, hindi tayo may-ari. Nakikitrabaho lang tayo. Kaya huwag niyong gagawin yung mga bawal sa Bigo Live App. Alam nyo, tapusin nyo tong mga pinagsasabi ko rito. Kung may kakilala kayo, ipanood nyo to sa kanila kasi baka hindi nila alam yung mga bagong ban, nakakaban sa Bigo Live App. At hindi nagbibiro si Bigo Live App sa inyo. Tignan nyo. Ay nako. Kung ayaw nyo maniwala, bahala kayo. Kasi ako na nagsasabi sa inyo, hindi ako ang mawawalan ng trabaho. Sino ba ang magkakaroon ng ano? Sino ba ang magkakaroon ng violation? 'Di ba kayo? Sino ba ang gumagawa ng mali? 'Di ba kayo? Alam niyo naman na bawal, ginagawa niyo pa rin. Sino lugi? Kayo. Sino di magkakapera? Kayo. Sino mawawalan ng trabaho? Kayo.
Kayo ang lugi dito kasi hindi kayo makakapag-live sa Bigo kasi hindi kayo makakapag-live. Huwag niyong gagawin yung mga bawal sa Bigo Live app. So, ayun lang. Dito lang natatapos ang aking content sa pagbibigo. Sana may natutunan kayo. And kung alam nyo may matututunan and masishare nyo to sa kapwa host nyo, kahit hindi nyo ka-agency, kahit hindi nyo, nakikilala nyo lang dyan, hindi pa nila alam. Tapos yung mga ban sa Bigo, hindi nila alam. I-share nyo to, guys. I-share nyo to. Please lang. Hindi man tayo nakakatulong sa pag-support ng beans, sa pagbibigay ng set ng diamonds or pag ano sa live nila, pag-grow. At least man lang sa mga ideas na makakatulong sa kanila na tumagal sila sa pagbibigo, alam nila yung mga gantong bawal. So, ayun lang, ang dami ko lang sinabi. Sana may natutunan kayo and give me a thumbs up, comment down below, and salamat, Master. <laughs> Sabi niyo, salamat, Master. Wala lang akong ibang maisip. Gusto ko lang ma-appreciate niyo yung mga sinasabi ko rito kung na-appreciate niyo talaga ako. <laughs> Palambing naman, oh. <laughs> Mag-subscribe kayo and ayun lang, i-share niyo po ang ating bagong natutunan dito sa mga bawal sa Bigo Live para tuloy-tuloy po ang ating kitaan. So, ayun lang guys, this is your agency manager at Good Deeds Agency. So, kung wala ka pang agency, i-chat mo lang ako na how dito sa aking FB, okay? Ang Bigo ID ko naman is ito, okay? Jenny24. Ayan ang aking profile ha, titigan mo na yan, okay? Nag-iisa lang yan and yan ang unique na maganda kay Bigo. Nag-iisa lang po si Jenny24 na isi-search nyo at ayan ang lalabas. So, ayun lang guys. Don't forget to like and subscribe and see you on my next vlog. Bye-bye!